Ito po ang kopra na ginagawang langis na nanggagaling sa niyog. Ito po ay ginagawang kopra. Ito po ay pinapatuyo, binibilad sa araw para gawing kopra. At marami pong nagiging produkto ang isang niyog sa pamamagitan ng paggagawa ng kopra. Ngayon po ay tunghayan natin ang aking maikling salaysay tungkol sa paggawa ng kopra. Hello! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Ngayon naman po ay ating tatalakayin at pag-uusapan at ilalahad ko kung ano ba ang kopra. Ito ay pinatuyong laman ng niyog ang kopra na pinagmumulan ng iba't ibang produkto sa Pilipinas. Ang Quezon Province po ang pangunahing producer ng kopra. Pangunahin dito ang langis ng niyog na ginagamit sa paggawa ng gamot, sabon, gomang synthetic at margarina. Tinatayang nasa 90% ang produksyon ng niyog sa Pilipinas ay mula sa kopra at langis ng niyog. Mula sa kopra, ang coconut cake na ginagamit na pataba sa lupa at pagkain ng hayop ay pangunahing mula sa Pilipinas na tinatayang 500,000 tonelada ng kopra ang inaangkat ng kanlurang Europa. Isa sa pinakaunang paraan sa paggawa ng kopra ang pagbibilad ng hinating niyog. Puting kopra ang bunga ng ganitong paraan sa pagpapatuyo. Bagamat may mga magkukuprang gumagamit rin ng mga proseso ng pagbibilad, mas karaniwan ngayon ang paggamit ng pugon. Bukod sa ligtas ang kopra sa ulan at iba pang elemento, mas mabilis ang prosesong ito. Isa pang paraan ng paggawa ng kopra ay ang paggamit ng makinang may mainit na hangin na tinatawag na prosesong ito ng hot air and drying at nagbubuga ito ng mas dekalidad na puting kopra. Ayon sa mga eksperto, mainam ang pagpapatuyo ng kopra kung nasa 4 hanggang 5% ng tubig nito at may 60 at hanggang 70% ang langis. Nag-ugat ang kopra sa terminong hindi na kopra ang nangangahulugang niyog. Ito ay kalibkib at lukad sa Tagalog, kupad sa Ilocos at lingkad sa Aklanon. Sana naibigan niyo po ang aking maikling salaysay tungkol sa production ng kopra na nanggagaling sa niyog. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, i-hit ang notification bell, mag-subscribe po kayo at para sa susunod na video ay meron po kayong update. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat.